Mga idol. Ayan. Kay Boss Steve. Mga idol. four K ito. four K mga idol kay Boss Steve. Ayan. four K yan mga idol. Ah. Kay Boss Steve. Okay mga idol, ito andito tayo sa kay Boss Tony mga idol. Ayan, mga six K to, six K mga idol. Sweater to, sweater. Ayan. six K daw to mga idol. Eh, mga bawas pa naman mga idol kay Boss Tony. Ayan, six K yan mga idol. Solid yan. Sweater.
Aga natin.
Oo. Maaga na ubos eh. <laughs> Ayan mga idol, oh. six K ito. Eh, Boss Tony.
Oh, sama mo yung mga manok.
Na? Oo, boss. Mga idol, kay Boss Tony to, ah. Oo. Oh. six K yan mga idol. Ito pa mga idol, oh. six K din to. Oh. six K. Ayan, solid ang mukha niya mga idol. Solid. Ayan, oh. six K yan mga idol kay Boss Tony. six K, may bawas pa naman mga idol. Kay Boss Tony yan. Ayan, oh. Quality yan mga idol. Mga stag. Stag to boss, ano? Stag. Ilang buwan to? ten months mga idol. National Banded. Golden Boy, ayan oh. Golden Boy yan mga idol. Ayan oh. Tapang. six K din to mga idol. six K. Ayan. Quality, mukhang mukha pa lang. Liit ng ulo. Golden Boy to mga idol. six K. six K yan mga idol. Golden Boy.
Ayan o. Ang pogi. Mga idol, oh. six K din. Melsim, six K. Melsim to mga idol. Eh, Boss Tony. Ayan o. six K to mga idol. Eh, Boss Tony. Double banded, Melsim. Melsim yan mga idol. Eh, Boss Tony. Ayan. Boss Tony!
Boss.
Magkano yan?
Ganun din po. Same din po.
six K din. Ayun mga idol. Oh. Anong bloodline, boss?
Ano to? Ah, tawag nito, five K sweater pa to.
five K sweater mga idol. Eh, Boss Tony. Boss Tony, pabigay naman ng number natin.
Mga kapatid. Ayun pa rin po, mga zero nine six six, five three zero, two two nine eight. Ayan.
F B.
Yung F B ko, Del Prado Tony.
Del Prado Tony mga idol.
Message lang kayo doon.
Ayan.
Inquire kayo.
Ayun. Okay, salamat boss. Taga Antipolo, oh. Galing pa rito. Mga bumibili. Ito four K, four K daw to mga idol. Eh, Boss Steve yan. Puro good feedback sa mga customer niya mga idol. Good feedback. four K ito mga idol, may bawas pa. Madaling kausap ko si Boss Steve. Mabilis na ubos manok niya.
Ay, sir, nandini, inano ko na rito.
four K yan mga idol. Mga idol. four K. May bawas pa ito mga idol.
Kumuha kasi ako, kailangan yung mga nilalabas nila doon.
four K mga idol. Ayan o. four K yan ha. Eh, Boss Steve. May bawas pa mga idol. Yun ang kagandahan doon.
Ano yan? four K din?
four K, boss.
four K mga idol, oh. Eh, Boss Steve pa rin to, ah. Boss Steve, four K mga idol. Solid yun, oh. Oh. Ganda ng katawan, ano?
Super.
Hmm. Okay mga idol. Kay Boss Steve pa rin yan mga idol. Ito rin, four K din. Ganda ng katawan mga idol, oh. four K din to mga idol. Idol, four K. May bawas pa to mga idol, ah. four K. four K ito mga idol kay Boss Steve. four K lang mga idol. Kay Boss Steve. Ayan, four K mga idol. six K din to mga idol. six K. Kay Boss Tony to mga idol. six K to mga idol. Kay Boss Tony. Eh, Boss Tony mga idol. six K. Eh, bawas pa raw to ha. Oh. Eh, Boss Tony. Oh. Lilit ang mukha niya. Quality. Idol, oh. four, four K mga idol. Kay Boss Steve. Magkano Boss Steve? four five? four five daw mga idol. Ha? Ah, four lang daw, four mga idol. May mga bawas pa.
Boss, talo ko yan. Sisiya kayo. Pag nasa babalian ng talo.
Hindi mo kinunan.
Parang sa bahay.
Ito mga idol, oh. four K mga idol, four K.
Ayan, maraming ano. Tata tayo sa aming buyer.
Oo nga eh.
Kaya sa buyer namin.
Ay si boss, oh.
Bossing, bossing, parap na tayo sa buyer.
<laughs> Ayan.
Maraming maraming salamat, bossing.
Taga saan kayo, boss?
Yung buyer natin. Antipolo pa kami.
Antipolo. Layo, ah. Oo. Ayan. Daming kinuha, oh.
Yes.
Anong balita po sa kuha niyo sa kanya? Puro panalo ba? Oo, oh, yun, oh. Ganda, ah. Eh, oh, Steve yan.
Laging babalik dito.
Oo.
Mura na.
Mura na.
Quality pa.
Quality pa kay Boss Steve lang yan, mga idol. <laughs> At taga Antipolo, mga idol, oh.
Mananalo yan. Mananalo lahat yan.
Taga Antipolo pa yan. Layo niyan.
Gagala to, bossing. Shout out nga pala kay Sir Archie. Siyam na panalo.
Ayun.
Sa lahat ng kinuha niya sa akin, siyam na, pi, siyam na piraso, puro panalo.
Yun, oh. Grabe. Puro panalo na, mga idol.
Sir Archie. Ay, ito, ito.
Kay Boss Steve lang yan, mga idol.
Page niya.
Eh, kumuha.
Ito si Kapon. Kapon ba inyo?
Born to be wild.
Born to be wild. Ano? Mga lumabas dito, puro ahas ah.
Oo.
Jungle, ano? Born to be wild, ano?
Born.